Naka-full alert status na ang buong hanay ng Philippine National Police simula ngayong araw, Disyembre labing-anim, para sa holiday season o yung pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon, kung saan ipinatupad na ang no-leave policy sa lahat ng pulis para matiyak ang kaayusan at seguridad sa buong bansa. Ayon sa P N P, apat na pung libong pulis ang kanilang ipakakalat, partikular na sa matataong lugar tulad ng terminal, mall, parke at simbahan. Bukod pa ito sa daang-daang K nine units, lalo't sasabay din ito sa ikalimamput limang anibersaryo ng Communist Party of the Philippines o C P P sa Disyembre twenty-six. Katuwang naman ang P N P sa pagtiyak ng kaayusan ng bansa ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Local Government Units, maging ang Metropolitan Manila Development Authority bilang force multipliers. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.